Hello po mga kapiks, it's me again, Mama Piks. So ayan, good morning. For today's vlog, ngayon ay Monday, so yung mga traba trabahador po natin nakabalik na po ng Balamban. So kanina po silang madaling araw umalis. Medyo maulan ngayon kanina mga kapiks. Ewan ko lang din po kung yung dinaanan nila na lugar, kung maulan. Kasi dito kanina maambon po. At saka yun ho, early pa po silang nagising. Nag-alarm po ng three fifty A M So ka din po nagising dahil ano yun, nagtimpla si Piks ng kape. At so ayan, for today's video, ngayon ay naglalaba naman po ako kasi bukas baka mauwi na po kami ng Tacloban Tuesday. So yun, before po ako umuwi, before po kami bumalik ng Tacloban, maglalaba po muna ako para pag umalis po kami, hindi po masyado marami yung labahan ni Mama Dax. At so yun, sila Mama Dax at Papa Bits, wala pala sila dito. So ako po yung nag, ano ngayon sa mini store ni Mama Dax magbabantay. So habang ako ay nagbabantay naman, nag, yun ho, yung washing, pangalawang lagay na po yun na labahan. So yung isang ano, yung naunang nilagay ni Mama Dax sa washing, bin, uh, nag-ano na po ako, binanlawan ko na po. At so yun kanina kasi sa, akala ni Mama Dax may pasok na po si Chris, ni si Christine kasi may ano po nila, may summer class. So ayan, yun pala, ano lang po, uh, may orientation daw, tapos yun, may kailangan daw pirmahan si Mama Dax. So hindi pa ngayon yung summer class ni Chrislyn. Bali, tomorrow pa din po yung ano, start ng summer class ni Chrislyn. So yun, si Chrislyn nakaligo na, tapos na din daw mag, ano, mag-umagahan. Kasi medyo late na din po akong naka, ano, uh, gumising. Mas siguro mag, ano na po, mga six forty na po kasi tumawag si Piks. So dun po ako kasi open lang po yung data ko. Tumawag siya sa messenger ko, tapos yun no, nag, ano niya, nag-aalmusal na po siya. So umalis po siya ng boarding house mga mga seven seventeen A M na po, ganun. At so yun, si Chrislyn bumalik matulog, tapos yung dalawa ko po tulog pa mga kapiks. Tapos si Kuya Sansan. So siguro si Dian baka bukas or mamayang madaling araw, sumakay naman siya papunta dito. At yan, yung tindahan ni Mama Dax. So bali, ano po, uh, yung pag-alis niya ngayon, sabay na din po mamili ng ibang paninda niya. At so ayan, sana mga kapiks, hindi po natin nakukuha yung music kasi may nagpapasounds po dito. Sana sakto lang po yung ating, ano, at ayun po yung aking labahan. Kaunti lang po yan mga kapiks. Tatlong banlaw at yung pag ano, pag matapos po ito, ito po po yung pang ano, pang-apat na, bali pang downy na po siya mga kapiks.
At yan mga kapiks, so yun ho, kailangan na din po namin umuwi dahil mag-start na po yung enrollment doon sa amin, doon sa school nila Ate Ezra. So sabi po ni Ate Aisa, kasi si at, kay Ate Aisa pa ako nagtanong kung kailan yung start ng enrollment, sabi niya siguro ngayong one, ngayong, Jan, uh, ngayong July one. So sabi ko, paano yan, hindi tayo mag, so magsasabay magpa-enroll sa mga anak natin, sabi ni Ate Aisa. Hintayin na lang kita kung kailan ka uuwi. <laughs> So, kaya, kaya yun mga kapiks din. Si Ate Isra din po, kailangan pa din po ako mag-prepare ng mga school supply, ganun. Tsaka, lalo na po si Ate Isra medyo lumaki. So, kailangan na din pong palitan yung ano niya, yung blouse, yung school uniform niya. At so, ayun mga kapiks, kailangan, um, magbibrigada po kasi din eh. Katapos po ng enrollment, siguro pag mga second week or third week ng July, baka magpa-brigada po or may brigada school, brigada eskwela. So, kaya kailangan na din po namin umuwi ng Tacloban. So, ayan. Sana hindi po natin makuha yung music mga kapiks. So, yan. Umiikot pa naman po yung washing natin. So, kahapon pala mga kapiks, dito din po yung mama ni Alrich. Kasi yun ho, uh, uwi po kami ng Tacloban din. May ipapasabay po siyang Carabao Mango para daw dun sa mama niya. So, sabi niya sa akin, mag bawas daw ako ng anim para naman dun sa bahay or kina mama. So, ayan. Ito na po yung mangga. Yan po yung nasa sako bag. Tsaka si Boss Stephen, yun, may pinasuyo din siyang ipadala sa amin para dun kay Mariel yung high chair down ni Tio. Tapos siguro may ano din po dito si Mariel bag. So sabi ko kay Boss Stephen, bukas ng umaga, Tuesday, magpa ano din pa akong ano, parang magpatulong din pa akong maghatid sa amin sa labasan kasi kay, kasi kung si Papa Beats lang po, hindi niya po kami kaya, lalo na po may bag din po kaming dala tapos yung bata. Sabi ni Boss Stephen, punta naman siya dito bukas. So sabi ko sa kanya, dapat kasi six forty na sa labas na po kami maghintay ng bus din. Yun ang mamaya. Tawagan ko din po yung bus kung may biyahe po sila papunta ng Tacloban bukas. Yan. Ano po kasi medyo malalaki po yung mangga na ipapaladala, ipapa dala ni Ate Joy dun sa mama niya mga kapiks. At yun ho, naligo po sila ng dagat kahapon. Hindi din po ako nakasama. Yung naligo po si Patpat, Ate Ezra, si Pix, tapos si Christian din, si Sia Chrislyn. So hindi po ako nakasama sa kanila kasi nun. Medyo tinamad, tinamad po ako <laughs> sumama, lalo na po may ano po tayo. May bisita yung every month na bisita mga kapiks. <laughs> Kaya yun, dito lang po ako sa bahay kahapon. Tapos, yun sabi ni Pix, marami daw yung naliligo ng dagat, lalo na po Sunday. Pag Sunday po talaga, expect na po yun na marami yung taong maliligo ng dagat. So ayan mga kapiks, nakapagsampay na po tayo ng ating mga nilabahan at yun, dumating na po sila Mama Dax. So yun na, uh, namili po siya ng kanyang pandagdag, paninda. Tapos yun ho, umulan na po siya mga kapiks. Hindi na po talaga nagpa, nagpapigil yung kulimlim na ano na panahon. Umulan po talaga siya. So ayan, Marites time dahil close yung computer at si Mama Dax.
Hi guys, maulan. Walang computer.
Si Mama Dax po nagluluto ng makakain ngayong tanghali. At yan, umulan na may sikat naman ng araw pero mas ano din po talaga yung ano, mas, mas maano pa po yung ulan. At yan, sa labas may tubig na naman. Hindi po talaga nagpapapigil yung ano, kulimlim. Uulan po talaga siya. At yan, nangangamoy na po yung ano, niluto ni Mama Dax na tuyo. At yun ho, nag-ano po siya, nag, um, sinaing, uh, sina, ah? Si, sinangag po ni Mama Dax yung natira namin kanin kagabi. Nangangamoy na po yung ulam. At yan mga kapiks, tapos na po tayong mag mananghalian at yan, medyo makulimlim. <laughs> So nilabas ko lang po yung mga ano, sinampay. Naka-dryer naman po yan. So medyo matuyo na po. Doon po sa unahan, ang itim ng langit. Yan, makulimlim sa unahan at for sure baka umuulan na po doon mga kapiks. So dito hindi, parang hindi makakatulog kasi yun may mga sinampay sa labas at yung ibang sinampay, mga damit po namin na dadalhin bukas sa pag-uwi. Ayan. Ang tahimik po ng paligid.
So yung mga bata walang computer. Nandun sa kwarto nila Chrislyn naglalaro. So si Mama Dax nakaidlip nandun sa tindahan niya po mga kapiks.